Grabe talaga, guys. Super windy. Para makita niyo yung ano, bulaklak talaga niya. Ayan. Nakakawaw ang ano, bulaklak niya, guys. At saka very fresh dito. Ayan. Hello guys, nandito ako sa underneath sa kahoy na ito. Ang ganda talaga, guys. Parang ano siya, purple color. Ayan, so napakaganda siya, guys. Ayan. Ayan. So very nice talaga. Ayan guys. Ang bango siya. Ang bango. Napakabango, <laughs> guys. Ang ganda talaga. Ang galing. Ang ganda talaga, guys. So ayan. Ayan lang talaga, guys. Ang napakaganda dito, guys. Dahil sa different seasons namin is may apat kami na season. So pag spring guys, bumabalik na sila yung mga trees. So minsan yung mga kulay nila is nagkaiba-iba. Minsan bulaklak muna bago siya maging dahon, guys. So ganito yun. Ayan, so di ba ang ganda, guys. Grabe. Ayan. Yun <laughs> guys. Ang ganda dito sa ilalim. Para kang diwata na nasa ilalim ng ano, ng trees. As in guys, grabe. Ayan. Napakaganda tingnan yung bulaklak niya. Ayun. Grabe. Yun lang talagang napakaganda. As in, na kung gusto kang mag-relax dito is punta ka lang sa mga bagong namumulaklak or na bloom na mga flowers. Actually, hindi to siya flowers talaga guys pag matapos na yung spring. Isa ito siya sa kahoy na para lang siyang ano, Mostly sila ginagamit sa mga under, malapit sa water. So, ayun. <laughs> Super windy today, guys. So, maririnig nyo siguro yung simoy ng hangin na super malakas kasi ganyan talaga ngayon, malakas ang hangin. So, yun. Di ba guys, ang ganda, ang ganda, ang ganda, ang ganda talaga guys. Super nakakamangha yung ano niya, yung bulaklak niya. So, ayan. <laughs> Pwede ka dito mag picture pictures or ganyan na mag ano ka na lang dito sa ano, sa paligid niya. Isang puno lang siya pero malaking ano, malaki siya. Pumunta siya doon, yun, ang laki niya, ang dami niyang mga bulaklak. Ayan. Tingnan mo ang bulaklak niya guys. Ayan. Diba? Super nice talaga. Ang bango. So, ayun guys, grabe, ang ganda talaga niya. Ganyan ang ano dito guys, yung mga trees dito before namumulaklak. Ayun, puro siya mga bulaklak guys. Ayan. Yun, para makita niyo. Ayan ang mga bulaklak niya guys. Grabe talaga. Super ang hangin guys. Grabe. Very yung ang hangin. Parang giniwib-wib niya yung mga bulaklak guys. Ayan. Super windy dito sa ano, sa labas. As in. <laughs> Pero maganda siya ano, kasi hindi naman siya malamig. So ayun guys, yun. Ang ganda. Uy! Grabe talaga guys. Super windy. Para makita niyo yung ano, bulaklak talaga niya. Ayan. Wow, ayan guys, diba? Ang galing. Yeah. Ang galing ng bulaklak guys. Ayan. Makikita niyo talaga yung dahog-dahog ng mga ano, ng mga bulaklak. Ayan. Super maganda. As in, nakakawaw ang ano, bulaklak niya guys. At saka very pretty. <laughs> Ayan.
So, ayun guys, yun, maganda. So, ngayon pupunta naman ako doon sa ano, doon sa kabila kasi gusto kong ipakita sa inyo din yung ano. So, yun guys, nandito na naman ako sa fountain area. So, ito guys, napakaganda talaga. Nag-fountain din yung buhok ko. <laughs> Grabe talaga, super windy today guys. Yung buhok ko talaga. So, ayan guys, napakaganda talaga dito as in kasi ayan, ano na, lumabas na yung fountain, ano na, turn on na nila yung fountain dito. So, ayan, makikita na natin. So very relaxing talaga siya dito guys. Ayan, yung ano, yung fountain. <laughs> Ayun, ang tubig. Parang na-feel ko na tubig dito guys. Ayan. Grabe talaga ang ano, fountain. Ayan. So, ganyan guys. So, pag mag-relax kami, pumupunta kami dito. At saka mayroon din sila dyan, nag-fishing din ng iba dyan sa ano, sa fountain na yan. So, libre naman dito mag-fishing guys. Kaya lang, exclusive, hindi siya public. Exclusive siya sa neighborhood na ito. So, kailangan talaga titira ka dito or mayroon kang family na nakatira dito para pwede kang mag-fishing. So, super nice ang neighborhood talaga. As in, pwede kang makapag-relax ng ganito dito. Para ma-relax yung mind mo, especially kung stress yon, palaging stress, alam mo na, dito sa US, talagang mas stress ka talaga. Super, kaya minsan i-relax natin yung ano, yung mind natin para maging mabuti yung ano, takbo ng isip natin. So ganyan guys. So ito din yung tree na ano, naging red bush. We call it red bushes. Ayan. Hindi na siya masyadong ano, yung pula. Pero pula nito siya guys. Pula to siya. Kaya yun, yung mga ano natin dito. Ano lang, pasyal-pasyal lang kami dito guys. So sa ngayon, ako lang muna ang nagpasyal dito kasi yung asawa ko napagod. So ako lang muna nagpunta dito sa ano, sa lugar na to. Napakaganda talaga siya. Very relaxing. And yung mind mo is parang ma-relax din.
Nakaka-relax. So, ayan guys, yun. Ganyan lang. And then, sometimes mag-ano din, mag-walk. Mag-walk dito. Ganyan. Walk lang. As in, maganda talaga ang place. Tingnan mo yung fountain. Lalo na pag gabi guys, kung gusto mo mag-relax dito, mayroon din silang mga upuan diyan na pwedeng isit niyo. Nakita mo yung green dyan. Upuan yan para sa kung gusto niyo mag-relax, nakasit down lang kayo dyan sa upuan. So, very relaxing place. And ito na, yung pulang trees. Yun. Guys, ayan. Ito yung gusto ko dito guys kasi ang mga kulay nila guys, grabe. Ayan. Very nice ang mga flowers. Talagang hindi to siya flowers talaga guys. Trees talaga to siya, pero before siya na mag-turn into trees or leaves, tree na talaga siya. Pero before siya mag-turn into leaves, maging flowers muna siya guys. Ganyan yun, yung flowers. Ayan, di ba? Super nice talaga. Very, very nice dito is nakakamangha yung mga, ano, yung mga beauty sa nature namin dito sa aming kapaligiran. Super nice. As in, tingnan nyo guys. Yun, mag-relax lang dito as in, tingin-tingin dyan sa ano, sa fountain. Wow, dito sa ano, sa flower na to. Flower muna ngayon pero nag-turn na siya, magto-turn ito siya ng mga dahon, ng mga leaves. So ganyan guys, as in very relaxing. Pa-relax lang tayo dito muna. Ganyan. So, yan ang buhay natin. Ayan. Super <laughs> windy, very very windy today. So, kaya nag-decide ako nga punta dito kasi para makita ko naman yung fountain kasi ka-set up lang nila ngayon siguro na i-turn on nila yung ano, yung fountain namin dyan. Ayan, yun. So, nakaka-relax talaga siya as in. Ayan, dito tayo sa ano, sa underneath sa kahoy na ito. Ang ganda talaga ng flowers. <laughs> Flower in the rain. Dito tayo guys, ayan. So, ayun ang flowers na ano. Ayun.
Di ba guys, ang ganda talaga, super nakarelax. So kung yung mind mo is parang sa ano pa yan, mainit yung ulo mo, punta ka lang dito, makarelax ka. At saka tingin ka sa mga nakapaligid dito. Nakaka-relax talaga siya sa ano, sa isipan. Ganyan lang guys. So ito ang isi-share ko sa inyo, nakaka-excite this time kasi ano, mataas na yung weather namin. Bihira kasi pataas pababa yung ano namin, yung weather namin dito. Means, kahapon tumataas na siya, ngayon din tumataas din ang temperature. We don't know tomorrow, baka bumababa na naman yung temperature. So ayan, <laughs> yung ano, yung i-enjoy namin. Kaya while maganda ang weather, enjoy namin dito na magpasyal. So ayan guys, so smile tayo dito sa flowers na to. Ayan. Super cool and super cute talaga. So thank you sa inyong panonood yan, and huwag kayong magsawa, sana hindi kayo magsawa manood sa mga upload videos ko. So thank you talaga guys sa mga nanonood ng mga videos ko. Sana suportahan nyo palagi and huwag niyong kalimutan mag-subscribe kayo sa channel ko sa hindi pa nag-subscribe, and hit the notification bell and hit all para ma-notify kayo every single upload videos ko. So thank you and see you next time, and God bless us always. Bye-bye!